Guys, welcome to my YouTube channel. So for today's video, meron akong i-share sa inyo kung paano mag-set up ng ating setting sa YouTube channel. So before on that, don't forget to subscribe my YouTube channel and hit the notification bell para updated kayo sa aking video ginagawa. So, so ano pang hinihintay natin? Just keep on watching.
So first is punta lang po tayo sa ating Google, Google Chrome. Then search nyo lang po itong YouTube Studio. Then punta lang po tayo dito sa login. Kasi ako may YouTube, ano net din ako, may YouTube Studio app din ako. Kaya minsan pumupunta ako sa YouTube Studio ako. Kaya ang ginagawa ko po is mag-login po ako. Then first is punta lang po tayo dito sa ibaba, sa may settings. So first po dito, dito sa general natin, is dapat naka-U S D po yan o U S D dollar. Pwede naman din po sa Philippines. Pero sa akin is prefer ko po yung U S D o U S dollar. Then, nakita nyo, pag nag-blue na po yung save, din dito sa ibaba, just click na lang po. And then, punta lang po tayo dito sa channel. Sa channel po dito sa basic info, country of residence po. Punta na dito po, ilalagay natin is ang Philippines. Yan po, Philippines. Then, scroll, scroll lang po rito. Then, makita yung si Philippines, just click lang po. Then, dito po tayo sa keywords natin. Si keywords po is ang malaking, uh, malaki po itong ambag sa ating YouTube channel. Dahil, kapag nag-search po yung gustong, nag-search sila ng title na gusto nila, yung mapapanood natin, uh, imposible pong uh, lalabas po yung sa inyo. Then, Klengz Vlog, yung Klengz Vlog nyo po, yung title, uh, yung vlog, uh, name ng vlog nyo po. Sa aking Klengz Vlog, yung mga title ng mga video ko nandito na po. Kung paano magluto ng binignit, ganun. Then, paano mag-ihaw ng palaka. Palaka, which is marami po dito sa amin. Then, punta na lang po tayo sa advanced settings. Sa advanced settings is nakadepende po dyan sa inyo kung sino yung mga targets nyo. Dito sa akin is hindi ko po allowed yung made for kids yung mga video ko kasi mostly hindi po eh.
Actually, marami naman din yung, hindi naman po tutorial lang yung uh, ginagamit ko, pero hindi ko allowed yung not made for kids yung mga video ko. Then dito na dito din po sa only, hindi ko na lang po yan ano, hindi ko yan ginagalaw. Then dito sa automatic caption, don't show potential inappropriate word, dyan po, nilagay ko advertisement, then hindi ko yan chinek dahil pag naka-monetize na po kayo, hindi po yan napapop up si um, ads nyo sa video nyo. Kaya huwag nyo pong i-disable yan. Then, allow viewers to click my content. Just allow na lang po. Then, features, eligibility. Pag ano, monetize na kayo or something, ano nang nag-grow na yung YouTube nyo, makikita nyo po itong one, two, three. Standard, standards features, intermediate features, at advanced feature. Naka-enable yan, yan po lahat. Pag itong si number three is naka-disable, then meron kayong mga lacking na ano ginagawa. Then just ano na lang po, uh, click the dito po. Then makikita nyo dyan yung video or valid I D nyo sa requirements or may mga lacking requirements po kayo. Then pag meron na kayo dyan is ma-enable or ma-dis-, uh, pa, ma-, pag disable kayo dyan, pag automatic naka, uh, pa na kayo sa requirements nila, then automatic enable na po yan. So just click the save na lang po. And then upload the defaults. Dito po sa akin is basic info. Nilagay ko yung title ng name ko, Klengz Vlog. Sa description na sa inyo na lang po yan kung ano yung ilalagay nyo. Sa akin is please support my YouTube channel. Thank you and God bless po. Yan na lang po yung, yan lang po yung nilagay ko. Then, sa visibility po, i-public nyo yan. Naka-importante naka-public po yan para makita ng mga viewers natin. Sa tags po, hindi pa po ako nakalagay dyan. Pero more on that is sa rapid tags po. Pwede po kayo mag-search na sa Google, marami po dun. Pero ako hindi ko po na lang nilagyan muna. Pero lalagyan ko rin po yan. And then dito po sa advance, dyan.
Dito po, standard license, makikita nyo yan. Then, dapat naka-standard po yan. Then, language and caption certification. Sa akin po, English po yung language na nilagay ko kasi meron din naman nanonood ng, sa ibang bansa, tapos hindi naman nila, ano, at least may caption. And then, sa title and description po dito, English din po yan. Then, inon ko po, mostly inon ko po yung comments. Dahil ma-appreciate ko po yung pag may nag-comments, at least kahit negative, malalaman ko yung na hindi maayos yung video ko, at least natutunan ko po. And then dito sa monetization, pag monetize ka na, makikita mo ito. Please add during video. Just click on that. Then save. Pag monetize lang po. Then dito na po tayo sa permission. Sa permission po is mabuti po nakalagay yung uh, email nyo dyan. Then owner, kayo pong owner dyan. Ganun po sa akin. And then dito sa community, sa akin po sa automated filter, wala po diyang nakalagay. Ganun lang sa akin. Hindi ko po yan uh, ginalaw. And then sa default, default is naka-on on your channel. Dapat naka-on yung mga comments nila dyan. Then, message in your live, live chat, hold potential po, hindi ko lang yan po, hindi ko yan chinek. Hindi ko na lang po yan nilagay. And then sa channel guidelines, sa channel guidelines po is wala po akong ano ginalaw din. Nakaganyan lang po na akin. Pag ano po is, pag may gusto nyo kayong dyan ilagay ng guidelines nyo, you can save din po. Nandito po sa agreements. Si agreements po is makikita nyo po pag monetize na kayo. Ganyan po ang uh, larawan ng agreements pag nakamonetize po kayo. Para lang po ito sa mga monetize din. You can check also view the agreement, then check, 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 then view the agreement. Check mo po yan lahat, then save. Salamat po. Dito lang po yung aking video. Sana po meron kayong natutunan. At kung sa may meron po kayong katanungan, don't hesitate to comment below. Then, yeah, i-answer ko po kung kaya ko po. Then, gagawa natin ng video kung kaya ko rin po. Thank you po.